Ano pang tanim mo? Ayan pala eh, pang pang tinola, balinghoy.
Balinghoy ho, balinghoy.
Ay, iisip tayo ng pechay at mustasa, yun.
Uh, oo. Ay, mustasa po, katatapos ko lang mamitas.
Na-harvest na yung mustasa niyan.
Ay, kaya lang ay parang ba't ganito ang lupa?
Yan ho ay pampataba.
Ah, akala ko'y uling.
Uli nga ho, pampataba yan dyan. May, ka, may kasamang tayo ng baka.
Hmm? Ay, ganun?
Mm. Wala nang problema dito, boss, sa akin.
Aba, ay ayos pala dito. Ay, mag-ano ka ng pechay?
Tatanim mo.
Pechay at saka ano pa ba? Yung
Marami.
Kakunti yan, talbos.
sayote, sayote. Kaya mo magtanim ng sayote?
Oo, oo, maga-
Madali lang sa yute.
Ha?
magaling po ako magpatubo.
Madali lang sa yute.
Sige, ililista ko ang mga itatanim mo, ha? At, uh, ay, hindi, may bus ka dito. Yung madadali tayo, magtataka yun.
Um, yung si boss lang ang nandito, mayari.
Bakit? Alin?
Kung ik- ikaw lang ang magpupunla dito, ikaw lang.
Eh, hindi nga. Eh, pag nagtanim tayo ng pechay at saka mustasa, yung may-ari nito, sasa sasabihin nun, ay, ba't meron yan?
Maikihati pa yun.
Hindi ho, may, may lot, meron pa po akong ginamasa na doon pa po.
Oh.
Malawak din ho yung taniman ko doon, hindi ko pa lang natatanman.
Ayan oh. Ay, balinghoy ay hindi yan masyadong kainin.
Hindi naman kilala yan masyado.
I- ilalim lang yan ano. Tanim ka ng luya.
Luya.
Ay, may tanim pa ako sa kabilang farm.
Luya, luya, tanim mo da- natin dito. Kaya lang eh, hindi nga natin ito lupa <laughs> eh.
Mm, ayun nga.
Hindi, kahit hindi akin.
Mahirap eh, hindi natin ito lupa.
Ayun naman yung sa akin doon ay kung pag-aari ko, pag-aari mo na yun.
Hindi na, eh, kay Saldi yun.
Hindi po ah. Ano po siya, bahala po siya sa... Ako po nakakaalam doon.
Baboy, baboy. Marami tayong maninegosyo pala din eh.
Marami nga po eh, kapital lang po ang wala.
Baboy. Ay, kaya lang pag binaha, binaha ulit tayo dito.
Ay, hindi naman po ba. Hindi naman baba.
Ay, ba, sobra-sobra na yata yung pantinola. Ay, kaya.
Lagi sa plastic. At si Busing ang...
Yun na.
Ayun pala, ang ating ano, hinahanap ko. May tanim ka pala. Ano to? Lara?
Lara po pang apritada.
Aba, saan ka nakakuha ng punla?
Yan po ay sa agriculture, hinihingi po.
Hmm.
Misis, yun ay misis ko.
Ah.
Bye-bye.